O ano mga Doña Putita? Tapos na ba? Tapos na? O okay na? O nasa na?
Ayan o!
Hoy! Hindi ba inutusan ko kayo maglaba? O anong ginagawa ninyo?
Eh, naglalaba naman kami ah.
Ah, naglalaba kayo ha? O ay, nasan?
Ayan o!
Ang gagaling! Ang huhusay! Yan ang natututunan niyo sa pagiging mayayaman ninyo. Wala kayong ginawa kundi magkulorete ng mga mukha ninyo. Hindi ganyan ang paglalaba, ano? Hoy! Kinukusot mabuti ang damit at ginagamitan ng palo-palo. At pagkatapos ay babalawan yung mabuti. At pagkatapos ay sasampay yung lalagyan niyo ng sipit ng hindi nililipad. Naiintindihan niyo ba yon? Marami pang tambak na labada sa'yo, kaya bilisan ninyo, ha? O, anong oras na? Tanghali na, ha? Manananghalian pa. Dapat bago mananghalian, tapos na kayo. At mamalansya pa kayo. O, ayan, o, ang dami tambak na labada. Bilis, bilis! Hindi yung kulorete, kulorete, kulorete.
Ang hirap pala talaga maglaba. Ayan pa.
O ano mga Doña Putita? Tapos na ba? Tapos na? O okay na? O nasa na?
Ayan o!
Very
Oh?
Bilisan mo! Ah! Ah!
Teka, susunod ka pa sa akin kaya maghanap ka na lang ng iba mabuti pa.
Ganun? Ako! Oh. Hindi ako yun, ah!
Excuse me.
O, teka, hindi ka pwede dyan. Susunod ka pa sa akin.
Bakit? Ano susunod ako sa'yo?
At saka nandiyan ang ate ko.
Ano dito ate mo? Uy! Eh. Uy.
Hoy, gusto mo to?
Ha? Eh, kailangan ko na...
Eh, hindi nga pwede. Susunod ka pa sa akin, ano?
Puputok na nga pantog ko eh!
Eh, hindi nga pwede. Ate, oh!
Alis na nga ako.
O ano? Ha? Siguro naman ngayon, madadala ka na. Ang hirap sa'yo eh.
Eh, malay...
Kung saan sa mo, tinututok.
Malay ko bang may aso doon?
Ah, ewan ko sa'yo.
Saan yung dalawa?
Iniwan ko dun.
Eh, dapat lang yun. Wala namang alam sa Manchichiritchit yun yata eh.
Oo nga.
Ay, stop this. Ha? There, oh. See? I can see the future there.
The future?
Come on, come on, come on.
Come on, future!
Yung future ko.
Bilisan mo!
<laughs> Yung future ko, tinamaan mo.
Sister, sister, ano yun?
Ah, yun ba? Doon nakalibing ang bangkay ni President Quezon.
Kamag-anak ba siya ni Quezon City?
Hindi, Charis. Itinayo yan para maalala natin ang mga magagandang ginawa sa atin ni Presidente Quezon.
Oo. Ja, ja, Jads! Jads! Ice cream mo!
Bakit hanggang ngayon wala pa rin sila?
Oo, oh, gabi na sabi nila, sandali lang sila eh.
Inabot na tayo ng dilim, wala pa rin tayo na Manchichiritchit.
Talagang ganyan. Naku, huwag nga kayo reklamo na reklamo. Talagang may mga araw na malas, may mga araw na swerte.
Oh, upo, upo. Ano gusto mo?
Nakikita niyo ba ang nakikita ko?
Boss.
Ha?
Pulutan, pulutan dito. Hmm. Inom ka lang, ha?
Oo.
Yan ang tinatawag na swerte. Ha? Oh, nyo?
Ano ba hinihintay natin?
Oh, oh, tara na, tara na. Ha?
Boss, may atraso ba ako sa inyo?
Wala.
Prospero, alam namin na ikaw ang matinik na informer.
May mga tao akong ipahahanap sa'yo.
Kilala niyo naman ako eh. Walang taong pinahanap sa akin na hindi ko natagpuan. Bakit ba napaka-importante sa inyo ng taong pinahanap niyo sa akin? Hmm?
Huwag mong pakialaman yon. Magkano ba?
Oo. Magkano?
Mag-inuman na muna tayo. Saka ako na lang sasabihin sa inyo. Pagkatapos ng inuman natin. Okay?
Sige, ikaw ang bahala.
Oh.
Sige.
Sige, beer pa, beer pa. Waiter!
Oh, papakuha tayo, sir.
Waiter, tiga. Dalawang round kami dito, ah. Tsaka kung anong pulutan namin dito, dagdagan mo, ah. Double order, ah.
Yes, sir.
Ha?
Dali lang po.
Isa mo lang.
Okay to.
Sige, inom lang kayo, inom.
Okay talaga si boss, ah.
Tapos nang magawa natin yung pinauutos sa atin ni boss, tiba-tiba na naman tayo, tiyak.
<laughs> Sakto.
Kaya kailangan mahuli natin mga taong yon. Yun. Hmm. Sige.
Sarap nito, ah.
Sa may lighter ko. Thank you, ah.
Okay.
Bakit?
Yung mga taong hinahanap natin, nasa ilalim ng mesa.
Nasaan na? Takbo na!
Ayun, habulin nyo! Tara, bilis!